Sonia, si Vlad! Nasa buhay ng holy water! Gusto ko sana ipasok dyan. Sonia!
Nek-nek mo! Kumita na yan!
Hindi ka naaawa sa asawa mo?
Babaeng vampira, ha? Amoy lang ng asawa ko, kilala ko na. Yang amoy ng dala mo yan, malansa. Humihigop yan ang dugo ng tao. Hindi si Vladimir yan. Hindi kayo makakapasok dito. Ang mga vampira hindi pwedeng pumasok sa bahay na may bahay pag hindi kinukumbida. At kung kumbidahin naman kita, nek-nek mo ulit, ako ang mahal ni Vladimir. Minahal niya ako, hindi ikaw! Ang asim ko, asim sexy. Eh ikaw, asim sinigang!
Sabi ko na eh. Kita mo? Sabi ko na dito ang punta nun eh.
Eh, kinaya ba ako?
Eh maski naman ako, hindi kita kaya.
Kakainis naman no, nang inggit pa.
Nainggit ka? Humanap ka na ng true love.
Ah, bakit ikaw may nahanap ka ba?
Bakit naghahanap ba ako?
Ay, Mama Sonia, alam niyo po kung sino nakita ko kanina? Si Victor!
Si Victor. Nakita ninyo si Victor?
Ang labo mo. Ikaw tong nainggit dun sa nagkarinyo eh. Tapos ikaw tong nanglaglag.
Excuse me, ito po ba yung boarding house?
Ito nga.
Hindi. Hindi boarding house to. Hindi.
Sundan mo yun. Bilog ang buwan, baka matukso.
Ah, oo nga, no? Ako na lang ang kakain sa dugo ng pogi. Joke lang.
Vladimir, ibalik mo sa akin yung baby ko. Ibalik mo sa akin si Victor, yung anak ko. Ibalik mo sa akin. Vladimir. <laughs>
Vampire ko ang daddy ko, ako'y galit pati.
Sabihin mo sa anak mo, sandali lang ako mawawala. Magtatago lang ako sa daddy ko.
Hindi pa ako tapos dito. Sige, babaya pa masinagan ka ng araw o bahala ka.
Kasintindi naman ang sikat ng araw yung pagdadabog mo. Alam mo, parang hindi mo kilala yung anak mo.
Okay.
Wala na si Victor sa tinitirhan niya. Nakalipat na yun. Nagtago na.
Eh, hindi ba vampira ka? Di ba lahat ng mga vampira ay nakikita lahat? Di ba?
Kita mo?
Ay,
Alam mo, hindi talaga kita maintindihan eh. Pag ginagamit kong pagkabampira ko, nagagalit ka sa akin. Ngayon naman nagpapakatao ko, nagagalit ka pa rin. Eh, hindi ko na alam kung saan ako lulugar sa'yo.
ewan ko ba sa'yo dyan ang... Ay! Sorry, sorry. Sinabi ko sa'yo eh.
Huling hirit na yan, ha?
Siyempre naman, ang unang hirit para kay Igan.
Ah, patawa ka pa, ha?
Oh.
Manang-mana sa'yo yung anak mo, eh. Magtatago lang ako sa daddy ko. Dahil sigurado, pag inabutan ako nun dito, sigurado kung pauuwi na ako nun sa amin. Tapos sasama pa mami ko. Sasali siya. Magdadadrama. Mag-iiyak.
Teka, galit ka ba sa mami mo?
Hindi. Mahal ko mami ko. Mahal na mahal. Pero vampire ang daddy ko eh. Kahit anong kumbinsihin gawin niya sa akin na hindi na siya umiinom ng dugo ng tao. Kahit sumumpa pa siya sa nanay ko na hindi na siya iinom ng dugo ng tao. Hindi ako naniniwala.
Ano sasabihin ko sa anak ko pag hinanap ka? Paano ko ipapaliwanag sa kanya yung mga nakikita niyang pangil-pangil?
Hindi. Sabihin mo, shooting lang. Yun, tama. Shooting.
Shooting? Wala na naniwala sa shooting.
Huh? Drama-drama mo dyan. Di bagay. Lalong nalulukot yung mukha mo.
Kuya Vic! Kuya Vic!
Oh.
Buti nakita ko kayo. Ito po ba yung boarding house niyo?
Oh.
Hindi!
Ano po bang problema niya?
Eh, vampire kasi daddy niya eh.
Di po totoo yun. Sa shooting lang po yun eh.
Oh, kita mo na? May naniniwala pa sa shooting? Eto, oh. Oh, ano ka ngayon?
Eh, di shooting tayo.
Shootingin mo yung mukha mo.
Hoy, hoy! Hoy! Hindi basta ako nagpapapasok dito, hoy! Hindi na ako tumatanggap na boarding house! Yung mga magpa-boarding house dyan naman! Hoy! Sa akin to! Buksan mo yung... Hoy! Buksan mo! Akin to eh! Eh, akin to eh! <laughs> Buksan mo!
Vampire po ang daddy ko, ako'y galit pati.
Aray ko. Hi, Jim. Po ka? Dito na muna ako ulit, ha?
Basta ka na lang nawala nung huli kang dumila dito.
Pasensya na. Medyo napraning lang ako eh. Akala ko kasi natuntun na ako eh. Jane,
Huh?
sino yun? Kilala mo?
Customer.
Parati ba dito yan? Kilala mo talaga yan? May pangil?
Vic, ano ba?
Mabuti rin nakakasigurado. <clears throat> Miss, may pangil ka ba? Hmm? Meron pala. May pangil ka, no? May pangil. Pangil? Asa yung pangil? Hmm?
Yan ang gusto ko sa pagkabampira mo. Ang daling! Oh, wala nang sugat.
Alam kong mahirap para sa'yo na ako ang nagustuhan mo.
Hindi eh. Mas mahirap ikaw. Ikaw ang nagkikisama sa akin. Ikaw ang nagbibigay sa akin. Sinabi ko sa iyo, huminto ka sa pag-inom ng dugo. Huminto ka. Sino ba ang mahal mo? Ang batang ako o ang ako ngayon?
Alam ko ang pagkakaiba natin. Ang ikaw noon at ang ikaw ngayon.
Ay ang Sonyang mahal ko at mamahalin kahit ano pang mangyari. Magpakailanman.
Vic? Hello, Vic? Yuhu!
Ha?
Vic! Sino iniisip mo? Daddy mo na naman?
Talaga bang hindi ka natatakot sa mga kwento ko?
Eh, di ko nakikita ang daddy mo. So, hindi ko alam.
Eh, paano kung nakita mo na?
Basta, I feel safe with you. Pagkasama kita, ang feeling ko, mangyari mangyari, you will always take care of me, Opa.
Ano nga ibig sabihin ng opa?
Kuya,
Oo. Sakit naman ito. Kuya. <laughs> Opa!
Ayan, sinumot ko lang naman yung mga bubog sa sahig kanina.
nagbibiro lang yan. Joke lang. May lisensya kami sa health department.
Hoy, Victor. FYI, hindi ko talaga maubos maisip kung paano kayo naging magkaklase nitong anak ko. Dahil kapag magkatabi kayo, mukha kayong magtsuhin.
Sila kaya mag-ina. Eh, mukha silang magyaya.
Ano daw? Ano daw? Ano daw?
Ah, sabi ko, anyong nga sa'yo. Anyong nga sa'yo. Di ba yun yung hello sa Korean? Anyong nga sa'yo.
Paalisin mo na yan. Paalisin mo na yan at huwag mo na pababalikin pa dito. Ha, ha? Kahit na mag-bed space siya, huwag mong tatanggapin yung pera. Isaksak mo sa baga niya.
Ayan! Ayan yung kumapa sa mukha ko. Damputin nyo, ikulong nyo!
Uy, uy, uy. Hoy! Sister! Lakas naman ng loob mo magreklamo. Ikaw nga ang nangagat ng daliri. O, yan, oh! Oh!
Sa presinto ka na magpaliwanag.
Uy! Bagong-bago dialogue mo, Brad. Teka, teka, teka. Mga pulis po talaga kayo.
Ah, hindi.
Uy! Naman, di ba pwede ako dito na lang magpaliwanag?
Vampire.